Binibilangan pala dapat ang araw. Ay nun nga ako bilang na bilang ng araw, umulan naman. Sabi, isasama ko pa kaya sa bilangan. Ha? Ay pag siya nga, bini, sinasama rin ba sa bilang ang ulan?
Araw ay, kung ilan na araw ay.
O yung ulan?
Hindi na.
Ha?
Wala, wala na, sasahurin mo pa yun.
<laughs> Akala ko, oo. Kaya ang tan sa, tanda ko ito ay basta sampu yung araw noon, tag-init yun. At saka limang ulan. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Tayo po ay maglilipat uh, tanim. Oh, tama-tama po at medyo kulimlim. Tapos, ano po naman yung panlipat tanim na rin po itong ating mga pechay mustasa pumpunla. Oh, yan oh. Makakasama po natin si Kuya Tristan. Ano, tama-tama ang panahon, Kuya Tristan. Yo. Lipat tanim po. Malimit naman masyado. Ayan ay babawasan, babawasan pa, ano. Ilang araw mababawasan pa rin yan, ano. Yan na po. Pipili lang ang hukatan ng ika nga ay medyo mahilab-hilab, ah. Ng kaunti, oh. Yan, oh. Pipili lang ang kata ng mahilab-hilab. Ay, yung mangga na rin. Ano rin ka na rin?
Ano yan, fake yan.
Anong gana rin?
Ang mga damo.
Scam. May scam din pala, eh, oh. Oh, yun, oh. Damo ba ito?
Oo.
Hmm. May scam din palang ganito, ano? Oh, ayan, dami pala Tristan, no?
Ano yan?
Isang kain nakukuha.
Nabubuto lang din ng ano, agriculture ah.
Nang, sino ba nagpapabuto nito?
Mga agriculture din ah.
Ah, wala akong binibili ito sa abroad. Hindi pa ito bibili sa abroad. Pinipili po namin yung, ay na, ay na po. Ay, ari po ang pagkakaiba, oh. Yan, oh. Ito po. Magaspang, ano. Pero kamukha, kakambal. Ay, pag ba yun na napatanim?
Ah, ba, di, walang bisa, walang saysay.
Bakit? Ito, ka Tristan, no? Mga three days baka pwede na uling harbutan yan, ano?
Oo.
Ay, huwag mo kuhanin yung ano at yan ang may ating ititira.
Ano ba?
Papasibulin na natin yan diyan.
Kasi babawasan pa nga yan.
Ano kaya?
Oo. Tapos pa ipapatik mo ng bago.
Papapatik ng bago ba kay diyan ang haharvestin yan?
Eh, dito na rin. Ayan, bantal nitong lumaki.
Ha?
Bantal lumaki.
Oh, di hindi.
Hmm.
Akala mo ba lahat ay aakatin niyan? Ha?
Mapay.
Maano mapait nga. Kaya itira mo yung madalang para diretso na.
Na-spray lang mo dahil kanina.
Oo. Ay, yari ka. Ba't para natin hayan? Oh.
Ah.
<laughs> Ka-spray lang yan. Pampagandang lalaki naman yun, spray. Tristan, pampagandang lalaki naman.
Ah. Ay, maganda lalaki na yun.
Ah, magandang lalaki naman. Ang sabi daw doon sa nagtanong ay, Tristan, bukod sa mukha mo, ah, kakainin mo na naman.
Ah. Hindi. Naman ko lang tamo.
Bukod sa mukha mo, ano pang proble- problema ng buhay mo? Tristan, sabi daw, bukod sa mukha mo, ano pang problema ng buhay mo?
Hmm? Abay, ako nga ba?
<laughs> Awang ko nga ba daw ay. Ay sabi lang naman, hindi, hindi naman para sa iyo yung tanong na yun. Ikinuwento ko lang sa iyo. Ano, okay lang ba sa iyo?
Abay, oo ah.
Yan. Bukod sa mukha mo, ano pang problema ng buhay mo? Ano daw, Tristan? Bahala ka na po pumilit, madami ay.
Ito, mamaya na ulit.
Oo.
Ano, tumamalat eh.
Ano ba minsan ang namama, mas mahal? Pichay o mustasa?
Basta sa kamis lang.
Kaminsan. Paminsan-minsan. Bibilang ng ilang araw yan para ma-harvest na.
Hmm.
Yo.
Hindi ko.
Medyo naambon po ayo, kaya timing na timing. Itabi ring hose
Nat nagpagawa kay ko na ng ano eh.
ng
Pulunan niyan ay.
kay Kuya Peter.
Oo.
Oh, marami rin pala yan, ano. Marami rin nga pala mapapatanim, ano. Anim na plat ang hindi hahasikan ng buto.
Oo.
Yan na po. May gitna ambon, ano. Timing yan, ano.
Hmm.
Yan na po, lipat tanim na tayo. Yan ba ganyan talaga ang diskarte?
Oo ah.
Hindi ba napalimit na padalang?
Abot lang yung paglaki.
Bakit?
Saktong lima, hindi.
Tatlo lang ang aking napapatanim ay.
Ay, masyado pang ano, isip ko pa pare to.
Bakit masyadong...
Malayo.
Ah, dapat may sampu.
Oo. Yan.
One. Oh, ay baka mapalimit.
Hindi, abot lang yan.
Kahit sa... Ay baka sa bakchoy iba.
Ganun din yan. Lahat yan, dala sa lahat yan. Sabi nga nila, ilaban sa lahat.
Gawan, ngipin sa ngipin.
Oo.
Naay po, oh. Ay kayo madalas din mag-akat doon sa kabila ng ganito.
Oh, mas maganda nga mag-akat pag gabi at buhay na buhay sa maga ay.
O ay ngayon ba? Ay,
Kaya, pag ang tumakakulimlit na ambon-ambon.
oh. Pag makulimlim ba sa ambon-ambon,
Ayan.
maganda din.
Hmm.
Ay baka naman napalimit, oh. Aba,
Hindi, abot lang yan.
ano nga kaya?
Yan. Ba, sama naman yung isang ganun, isang ganun, oh. Oh.
Ay kung ganyan ang tanim ninyo, din ate susundin.
Yan ay magpapatong-patong ng ganun, oh.
Naniniwala. Ha?
Quince dias ay ari yan.
Saan ang quinse dias?
Sabi ng araw ay, simula isang, simula pagkabuto ay.
Ay di sa pitsa, basta fifteen araw ay ano?
Harvesting.
Harvestin. Ay yung gabi, bibilangin din. Ha?
Araw lang ah.
Ah, araw lamang binibila. Akala ko labing limang araw at labing limang gabi.
Yan.
Ha? Ay siya nga.
<laughs> Wala ah.
Bakit? Ay pag ako binibilang ko rin pati gabi. Ito ba ginagahukan din?
Hindi.
Hindi na. Ano ang pinakamaganda itanim?
Bugbog.
Pichay o yung mga sibu-sibuyas?
Pare, pero mas uh, mahal ang sibuyas.
Ibig sabihin ay alin ang mas magandang eh ano? Basta lima na lima rin, Tristan.
Hmm.
Ako ibang magbilang, hindi lang araw ako binibilang, pati gabi. Abay siya nga. Ay kaya nga may araw at gabi. Araw, gabi ngayon. Para binabakasag. Ano, Tristan? Tristan nga ba ayos ah. Ang dami lang kampara nakagat sa likod eh. Kakagatin ko rin yun ay. Mm-hmm. Lipat tanim. Tanim ng tanim. One, two, three, four. Basta lima. Five. Ilang araw ito, eh pero maglalanta rin ng ganito eh, ano?
Hindi. Ang maglalanta.
Ang dami kuwitib eh. eh. Hindi ka, ay di ni ata sa akin makuwitib ano.
Sa iyo, yan.
Likod ay, likod, oo, ang kapal.
Oo.
Walang magagawa, pagkain nila yun ay ano. Lalaki na oh. Pwede na rin ano ah. Sa tahong ah.
Ah, kami nga yun eh. Sabi niya, walang ulam. Yan! Hindi pag nagbubunot ano. May napupugto.
Hmm, yun ang ulam.
Oo, oh, iniipon.
Anong luto?
Abay, ilalaga lang ah.
Ay pag uh, pizza ay, tasa ah.
Mura pa naman ah. Oo.
Ay di kayo pala punla na ng punla.
Oo, pagkakabunot ng ganyan, meron na agad.
Oo.
Kaya ako walang tigil eh, tamo kaya uh, pagkaganda ng kuko ko.
Bakit?
Parang kuko ng mangkukulam. <laughs> Ay, mga bulok-bulok oh.
Bakit?
Yan oh.
Ya, ay sa po, kukuha po uli ka ang pandagdag. Yan, dami nangangagat sa likod ay.
Oo.
Binubulungan mo ata, huwag mo kagatin, siya lang. Ta. Panalo, ang ganda po. Oh. Marami rin pala magagamit na pananim, ano, oh. Yan na po, oh. Ah, ay, perfect na perfect, oh. Kuha uli. Nain na po ang amin itanim. Quality na, ano ko, Tristan? Ah, ay, gara. Oh. Mahigit umulan. Mahigit na ulan. Likod kaya kami. <laughs> Magic. It's magic. Eh, paano pag yung tag-araw na tag-araw, Tristan?
Ay talaga. Ay kinabukasan. At
Sa magdamag naman ay nakapag na rin.
ano kaya?
Man.
Na-recover.
Mamayang gabi tamot kaya.
Ano kaya?
Man.
Buhay na buhay.
Oo.
Maganda ang pagkapangit.
Maganda at na manakadapa lahat.
<laughs> Ba't yan na nakabuhal? Tulog, tulog ko.
Kaya hawan ko tama magbantay ng sarili. Pag
Ha? Ewan ko. Sakit ang akin na yan. Bulsa.
Naman.
<laughs> Wala sakit ba sa'yo, ano?
May awang.
Ay. Sayang pa yung tisi. Pag, pag bulsa sumakit.
Kaya pa, kaya papalalim, uhugutin mo.
Oo. Pagka sumakit ay bulsa.
Oo.
Tak, marami pa ba itong pang-akit yata eh. Ano na isusunod eh? Bokchoy, pwede bang salit-salitan yan, ganyan?
Awa.
Ayan pala, dahil pala laman yan ah.
Kaya nga ah.
Yan, anong kara ng tindigan, no? Oh! Quality.
Lalaway ka rito sa tanim ko.
Ha?
Lalaway ka bukas sa tanim ko.
Ano nga kaya?
Naman.
Naglalaway pala. Binibilang mo pa ata, ay huwag ko nang bilangin, tugso ko na lang. Binibilang mo pa ba ang ugat? Ha?
Oo, baka mawala, baka kuhanin mo isang ugat ay.
<laughs> Inaano mo ata yung ugat, binibilang mo ba? Baka dadali na sana ay. Ito tumatagal. Tara. Ay, anong ganda na nga naman, ano, tindig na, ano. Buhay na buhay. Oh. Tristan. Pechay, ah, mustasa transplanting. Tago pati banahaw ay, ano. Tara niyan na. Aray, bukchoy, aring tatlo, tiyan mo. Yan, mus pechay naman yan.
Say.
Aring isaw.
Hmm, ito mo.
Madalang para dyan, ano. Away-away dyan yung mga tanim. Oh, ba't magkakalayo? Yan. Basain muna, basa.
Huwag na. Tawa na basahin ng hamay.
Ikaw, kaya nga ikaw ang master ay. Mastermind. Baka mapanis.
Kaya mo na.
Kinakamay mo ay. Nay, oh. Hindi sabay-sabay ang laki ano.
Hindi mo inaabunuhan na.
May, may bunso may panganay dyan.
Hindi mo inaabunuhan na.
Anong di inaabono? Berdeng-berde nga oh.
Dahan-dahan.
Ha?
Kaya nagbistiya, handa lang. Yan, malaki na.
Oh ay, ipapalaki na nga yan di yan. Talagang ikaw. Wag, wag nang kuhanin yung malalaki. Hmm. Assistant mo ako ngayon. Ano? Diretso na yan. Diretso na habang lumalaki. Ay lumiliit. <laughs>
Sasalitan ko pa na rin sibuyas ay.
Ah, pwede ba yun?
Oo ah.
Ay, hindi ka magtalo-talo yun.
Hindi ah. Para may kuhanin ako pang gulayin. Ano? Ay, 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 nalalaglag.
Oo.
Alam mo kaya itong inuna ko? Paborito ko yan ay.
Gaman.
Ah.
Paborito.
Paboritong ulamin. <laughs> Hmm.
Paboritong paborito. Yan ang ganda ka ng pagkakahasik ko. Timbang na timbang ba?
Uli.
Ay, hay, doon na. Diretso na.
Andito eh, may bakat naman, hindi babalik ko na ulit.
Oo, may bakas ah. Ay, san, yanong-yanong nga ang hasik niyan. fifteen days.
Wala pa yata itong ano, ilang araw na kaya ito.
<laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Baka mga limang aa. Mga kinse araw at kinse gabi. <laughs> Ha?
Dapat yung gano'n na o anuhan mo.
Ya, ano yun?
Kung
Ako, <laughs> ano sa amin, Tristan? Kung ilang ano na? <laughs> Kung ilang araw.
Hmm.
Ah, baka yung mga... Yan si Tristan ay hay lakad na. Ako naman patawa sa iyo ay. Tinatanong naman sa akin, Tristan, kung ilang araw na daw ay.
Oo.
Ayan, Tristan, ay bilang ko ay ano, ah, uh, sampung araw at saka limang ulan.
Limang ulan.
Ha? <laughs> Sampung araw at limang ulan. O, di ilan yun? Ano man binibilang? Pati ba ulan ay kasama sa bilangan o araw laang? Pag ba naulan ay may araw o wala?
Wala.
O, ay di, hindi yun ulan. Hindi yun araw. Sampung araw. Tristan.
At sampung ulan.
Oo, di twenty ano na yun. Kakaunti na, no, Tristan? Kakaunting bahagi na po. Madadali na. Binibilangan pala dapat ang araw.
Oo.
Ay, nun nga ako bilang na bilang ng araw, umulan naman. Sabi, isasama ko pa kaya sa bilangan. Ha? Ay, pag siya nga, bini, sinasama rin ba sa bilang ang ulan?
Pag araw ay, kung ilan na araw ay.
O, yung ulan.
Hindi na.
Ha?
Wala na, sasahurin mo pa yun.
<laughs> Akala ko, oo. Kaya ang tan sa, tanda ko ito ay basta sampu yung araw noon, tag-init yun. At saka limang ulan. Yun lang.
Kulang pa nga.
Daplis pa, no. Yan na po ang aming tanim ni Kuya Tristan. Yan, ang gara, ano.
Huwag mo na, wala, ano yun, sariwa pa naman yun.
Ah, ang gandang tingnan na, ano. Oh.
Tanggalin mo kaya, ay, eh, habang nakuha ko yun, habang papuno diyan, magdidiligan ko.
Ha?
Pupunuin ko pa ito. Pup
Ayan po, didiligan po naman yung ating tanim. Yari na, oh. Yan na po, ayos na. Oh. Finally. Ano? Ayos na po, panalo na. Yan po may chicken manure na. Iisa pang bahagi o pagkalayo pa ng pagkasinusog.
Yan, ayos na po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po lahat. Happy lang po. Yan, mustasa, ano po yan? Mustasa planting. Yun, nagpakita ng banahaw. Ingat po lahat. Happy lang po. Kaway, ka Tristan.
Ah, may hawak pa yun. Na, dyan na.
Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.